Hello mga kapatid, mga kamaharlikan, saang sulok man ng mundo kayo ngayon, mabuhay! Hangad ko po na nasa maayos kayong kalagayan at ligtas sa anumang kapahamakan at malayo sa lahat ng uri ng mabibigat na karamdaman. Sa mga maaabot ng videong ito ay layunin ko ipaabot sa inyong kaalaman. At sa mga nagtatanong kung ano ba ang SIC o Sovereign Identity Card at kung para saan ito ay masasagot po dito. At sa mga gustong magkaroon ng SIC ay inilahad na o dinitali na po ni Datu Odi kung paano makaka-avail online dahil mas pinadali ang application para maabot ang ating mga kababayan maging sa kasulok-sulukan ng ating bansa. At ang isa pang mas kailangan po nating maalaman upang magsilbing babala para sa lahat na itigil na ang pambabastos sa mahal na reyna sa mga comment section ng kahit anong platforms ng social media dahil mananagot po tayo sa batas ng soberanya. Yan po ang pagkakaiba ng batas ng political government as soberanya na kung saan ay royal family ang siya nagbibigay ng power and authority sa lahat ng nasyon sa buong mundo. Maaaring hindi maniniwala ang iba dahil sa kawalan ng kaalaman at pagiging ignorante sa tunay na batas na kung saan ay pangil at kamay na bakal ang paiiralin. Subalit bago pa nangyari ay ipinauna na ang babala. Kaya kung sa kabila ng pagpapakilala ng royal couple sa pamamagitan ng Secretariat ng Maphilindo 2023 Datu Odilon Puga at kayo ay hindi tumalima, bagkus ay patuloy niyo pang hamakin, kutyain at pagsalitaan ng hindi marapat ang King and Queen of Southeast Asia, ay kayo na lang po ang may kasalanan. Kaya muli, para sa buong detalye, nasa description po ang link. Narito at ating pakinggan, Her Majesty Queen Helen Abdurajak.
Ako po, si Queen Helen Abdurajak Elizabeth III, October 15, 2023. Ang ating pinakabuod ng broadcast na ito is tungkol sa bagong SIC, Sovereign Identity Card, sa kaniyang revalidation application na sistema. So, ito ay naka-assign sa Maphilindo. Datu Puga, welcome, welcome!
Magandang gabi po, mahal na Reyna, at sa lahat ng iyong mga taga-subaybay, lahat ng ating mga kasamahan, magandang gabi po sa inyong lahat. At nawa itong gabi na to ay makapagbigay daan para sa lahat ng katanungan regarding dito sa revalidation ng SIC. Ito ay In continuation doon sa nauna nating inirelease na Circular Number 2 noong September 16, 2023 para sa revalidation ng lahat ng opisyales at yung MCOG LSC, so lahat ng ating mga kasamahan. Magandang gabi po sa inyong lahat. Opo, mahal na Reyna, nasimulan na natin ang ating www.maphilindo23.com na website ng Maphilindo 2023. At sa kasalukuyan, naandun na ang mga importanteng dokumento para dito sa application ng new SIC. Nandun ang mga guidelines, kung anong email ang gagamitin, anong files ang gagamitin. At sa kasalukuyan ay wala pa doon yung patungkol doon sa pag-update ng existing SIC holders. So yan po yung nakatanungan kung ano yung gagawin ng mga existing holders. So ipinapaabot ko po na ang mga kasalukuyan na ipoprocess lang ay yung mga new SIC application sapagkat marami pa pong nabinbin simula po nung umalis po tayo, lalo na po sa inyo, from Philippines to Malaysia. So marami pong nagtatanong kung ano na ang nangyari doon sa kanilang mga application. So humihingi po kami ng paumanhin sapagkat noong Sabado ng gabi lang, naaprubahan ng Mahal na Hari at Mahal na Reyna ang bagong layout ng bagong SIC. Sapagkat may mga itinagdag doon katulad ng Federal Republic of the Philippine Islands, nailagay na po doon sa bagong SIC. Ito yung binago na isa doon sa kumpara doon sa luma.
Okay.
Maliban doon, ay nagkaroon po tayo ng mga additional na security measures. Kaya po ay guideline dito sa new SIC application, pati kung paano mag-submit. Nandun po lahat sa guidelines. Mamaya-maya po ay tatalakayin natin isa-isa para sa kaliwanagan po ng lahat.
Okay. Ang kahalagahan niyan dahil sa pagdating ng September 16, 2023, kung saan the final Transitory time or tenure naubos na. Kaya lahat yung mga SIC, hindi ibig sabihin na walang halaga, kundi aayusin iyan at bibigyan ng importansya sa pamamagitan ng ating sekretariat. Gagawaan natin sila ng struktura. Marami na ang nagtatanong, bakit kailangan ang SIC? Ang SIC patunay. Patunay na nandiyan ang imperyo ng Lupasug bilang protektor ng bawat isa na miyembro ng kaharian. Kung ikaw kaharian na miyembro, siyempre nakapailalim ka rin sa gobyerno na itinalaga ng Lupasug Empire. Iyan ay patunay kung kayo ay naniniwala o hindi. Kaya nga sabi ko kanina, maraming nag-report sa akin tungkol doon sa ibang grupo na nagsasabi na wag akong i-like, i-comment, at wag na wag isama sa kanilang group chat. Lupasug Cyberwatch, alam ko kung anong tinutukoy ko. Marami kasi ang nakiangkas sa misyon na ito. Marami ang gumamit ng lahat ng events ko at sinasabi lamang na utusan ako. At sila yung mataas at sila yung dapat masunod. Ngayon ang tanong ko sa iyo, DP, fair ba yan para sa akin na nagtatrabaho araw-gabi? Yan ang naging dahilan kung bakit mas marami pa ang umangkin ng trono at nagkaroon ng ideya na ginawang scam at kaming tinuturo. Ano ngayon ang magagawa ng Maphilindo Secretariat to stop this? What are the policies, the rules na yun ang sinasabi mo kanina na tatalakayin natin?
Yung mga pumapatikos o gumagamit sa mga pangalan, litrato, pati mga seal, nailabas na po yan, mahal na Reyna. Nagkaroon po tayo ng circular number 1 noong September 16, 2023. Ilabas na po natin yan. At alam po ng ating mga kasamahan na ipinagbabawal una yung paggamit ng mga sagradong selyo. Alam po nila yan. Subalit, sa karamihan, may mga gumagamit pa rin. Kaya nga po kayo nagalit na nasasalaula yung pagkagamit ng Maharlika.
Pangalawa, nagbaba nga tayo ng circular number 2 para yung mga namemeke, sabihin ko na, o patuloy na naggawa ng duplicate na mga ID na hindi po dumadaan po sa inyo, ay sa pamamagitan ng bagong proseso ay matitigil na. Kaya po natigil pansamantala dahil inaayos nga yung ating server, yung ating sistema, na sa pangkasalukuyan ay ilo-launch na starting tomorrow. So, magpuproseso na po tayo ng mga ID, kaya pilit ko na ipinapaintindi sa ating mga coordinators na sundin nila yung proseso na ating inilahad para naman makatulong sila sa akin at sa ating grupo. Ngayon, yung mga ibang bumabatikos na andun po sa circular number 1, na bawal po yan. Maaring sa ngayon nakakagawa sila, pero sa takdang oras, kapag ka naghigpit ang batas ng soberenya at sa tulong ng ating mga Royal Guards na nandyan lang nag-aantay ng utos ng ating matanda, ay doon nila malalaman na ang kanilang mga ginagawa ay may oras din. For everyone's knowledge, nilabas na rin po natin yan, although pinipigilan ako ng ibang elders na ilabas yan. Pero sa kaalaman ng lahat, naipaalam nyo na rin na sa pamamagitan ng Special Order number 1 ng United Nations, through the elders ng ating Plum Blossom International Association, sila po ay nakabantay dyan. Lahat ng sumala sa alaula dito sa misyon, lalong-lalo na sa heritage accounts at lahat ng bankers, yan po ay may batas. Kaya karamihan nagtataka kung bakit matanda natin na nagpapakasakit sa tagal na ng panahon ay walang pera. Sapagkat siya man din, kahit nakaupo, inuupuan niya yung mga ginto, ay bawal sa kanya pumitas kahit isa. Ang sabi niya sa akin, anong ibig mong sabihin sa akin, Iho? Ako rin ang babagi sa batas ko. Yan ang hindi po alam ng karamihan. So ipinapaabot ko po sa lahat yung pagsasalaula ng heritage account at saka mga bankers na hindi pa may, na wala pang pahintulot, yan po ay pinagbabawal.
Para sa kaalaman po ng lahat. Ngayon, maaring walang sumisita sa ngayon. Pero lahat po yan ay may nakatingin. May mga satellite po nakabantay dyan. Yun nga lang, sa ngayon, hindi pa nanghuhuli sapagkat hindi pa tayo nakapwesto ng maayos. Pero sa takdang panahon, kapag ka nailuklok po kayo ng maayos, lahat yan po ay babalikan. Lahat yan ay inventaryo, lahat yan ay i-audit. At ang mapaparusahan ay dapat parusahan. Yun po ang nilalaman ng Special Order Number 1 ng United Nations that was released 2016 together with the 36 rules of the royal family na ang mag-iimplementa niyan ay may nakatalaga dyan na mag-iimplementa. Hindi na po pwedeng mabanggit sa ngayon. Yan po ang masasabi ko sa lahat ng sumasalaula sa pangalan ng mahal na ina, mahal na reyna, mahal na hari. Everything is being watched. Lahat po yan ay may takdang oras, may takdang panahon.
Maraming salamat, DP, sa pagbigay ng liwanag doon sa ating circular at sa ating batas ng soberenya na iyan ay mismo nilagdaan ng Presidente ng United Nations. Bagkus yan ang tinago ng Malacanang dahil ayaw na ayaw nila lumabas ang totoong may-ari ng soberenya. So sa ngayon, at least maintindihan niyo ako bakit ako naging matapang dahil alam ko na meron akong sinasandalan. Alam nila na pumunta ako ng China mag-isa para lang tuntunin ang gumawa mismo ng United Nations, gumawa ng World Bank, na yan mismo ay lolo ni Apo Lakay. Dahil dito, iyan nakasaad sa batas. Lahat ng countries under Maphilindo, ang Maphilindo 1963, idinugtong ang Maphilindo 2023. Kasi lahat ng treaties sa buong mundo ay hagdan-hagdan. Binabagi-bagi ang panahon mula pa noon sa panahon ng mga lolo. Kung nakita ninyo kahapon ang Ring of Fire, ang pagsanib ng buwan at ang araw, ang dilim at liwanag, ang naging resulta ay ang elemento ng matinding matinding init sa kalawakan. Iyan ay simbolo na kailangan ko ng gumayak para iimplementa ang kamay na bakal. Alam ni Apo Lakay, namana ko ang katiting, pero yan magagamit ko rin para sa pagdating niya at kung papano bumalik ang hari sa kanyang trono.
Thank you for watching.
Ayan, maliwanag po ang bawat salita. Pero kung sakali may mga katanungan po kayo, ay malaya po kayong magtanong at pipilitin ko po kayong sagutin sa abot ng aking kaalaman at matulungan ko po kayo sa abot ng aking kakayanan. Dahil sa mahal na Reyna na mismo galing na wala siyang plano na ipaalam ng media ang tungkol sa programa sa pag-aalala na hindi maibigay o maiba ang substance ng impormasyon na dapat maintindihan ng mga tao, kung kaya't pinili niyang mag-live broadcast na lang sa kanyang FB account upang maabot ang sambayanan. Muli, kung may katanungan po kayo, Luz A. Aquino FB Messenger, I'm willing to assist you from the bottom of my heart. Muli, marami pong salamat at mabuhay! Bye-bye!